Ashkot. Ito sa Ashkot guys, papagupitan namin. Doon na Ashkot, lakad. Pupunta kaming vet. Hi everyone, good morning. So today is January twenty-six and bago ako pumunta ng tindahan or sa trabaho, so magpapaligo muna ako ng mga dogs dahil sa meron naman na kaming blower ulit na bago. So magpapaligo ako, tapos dumating na rin yung bag carrier na in-order ko para may lalagyan sila pag pupunta kami ng vet. And then after ko magpaligo sa kanila, pupunta rin kami ng vet para yan, pa-injectionan sila ng five in one shot. Tapos, yan, tapos dediretso ako ng trabaho. So, mamaya na ako maliligo para isang liguan lang. Tapos, dediretso na rin kami sa may vet. So, yung dalawa na paliguan ko na, yung isa na lang. So, update ko kayo guys pag papunta na kami sa vet. So, guys, kakatapos lang namin mag-blower. Diyan lang stay. Ayan na siya ngayon. Napaliguan ko na. Gusto, gusto niya. Up, up. Head. Oh.
May tuta palang dalawa dyan. Ibigay kanda ano yung isa. Marami na naman tayo aso. Ibigay kay Kuya Junjun na yung isa.
Guys, ito yung nabili ko sa online, yung bag. So, papakita ko sa inyo. Ang binayaran ko is nine hundred plus kasi ito eh. nine seventy-seven. Ayan. So, open natin. So, guys, ito guys, sa halagang nine hundred seventy-seven. So, sulit na sulit na yung binayaran nyo. Kasi, as in, goma talaga siya guys. Ito. Ayan. Goma siya. Tapos, yung plastic niya, makapal na klase ng plastic. Hindi siya yung madaling ma-fold. So, makapal siya. Ayan.
Ayan. Tapos yung dito niya guys, makapal na rubber. So kaya medyo amoy goma pa siya. Yung hand, yung grip niya, okay naman siya. Maka, uh, maayos din yung pagkakatahi. Ang hindi ko lang nagustuhan dito guys, itong hook niya kasi plastic. So hindi safe lalo na kapag mabigat yung dogs mo. Mas maganda siguro i-improve nila, gawin nilang bakal tong hook nila dito. Ito, ayan. Ito lang yung hindi ko nagustuhan dito kasi plastic siya. Mas maganda, perfect na to kung bakal yung ginamit and the rest okay na. Ayan. Yung ilalim niya, maganda rin guys. Ayan. Meron siyang spike. Ayan. So, for me, kung i-rate ko tong carrier na to, ten out, uh, one out of ten. So, magiging nine siya. Kasi, ang problema lang talaga itong hook. So, yung mga ganito kasing hook, madali lang itong masira. Madali lang siyang, uh, pag naluma, tumagal, mabilis lang siyang maputol, rumurupok siya. Pero, kung bakal to guys, so, perfect na perfect siya. So, ipasok na natin ang ating mga alaga. At tayo'y pupunta na sa vet. So, kakaligo ko lang. Pero parang hindi ako naligo. Pero naligo ako guys ha.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
Wala nga, tsaka tuta.
Ashkot! Ito sa Ashkot guys. Papagupitan namin. Doon na Ashkot, lakad. Pupunta kaming vet. Tara. So, ito yung vet guys. Jacob. Diyan kami magpapabet. Dito. Yeah. Opo. Kasi ito pa five and one shot boss. Ano lang yung lagyan lang ng ano, medyo maiksi.
Ito sir yung mga ano.
Okay.
Hawak ko.
Hawakan mo ako na. So two weeks pa daw bago sila injectionan. Ayan. Two weeks.
So, andito kami ngayon sa vet.
Hi guys!
So, andito na ako ngayon sa store. So, iba yung puppies time at saka iba rin yung work time. So, pero ngayon guys, i-share ko sa inyo yung nangyari kaganina dun sa my vet. And kung natatandaan nyo guys, is nagpa- nag-deworm ako ng mga puppies ko nung May, uh, January twenty-two. So, nung nagpunta ako sa vet kaganina with my nephew, si Stephen, so, ang sabi ng vet is bumalik daw kami after two weeks. So, after two weeks guys is January, ah, February two. Kasi nung nag-deworm ako is nung twenty, dapat daw after two weeks, tsaka daw sila pwede i, uh, ipa five in one shots. So, eh, naisip ko rin kasi guys na sa twenty, sa February two is second deworming na ng mga puppies ko. So, ang gagawin ko na lang siguro is tatapusin ko muna yung deworming ng mga puppies. Tapos after four weeks, tsaka ako babalik ng vet para naman ikumpleto yung, uh, five in one shot ng mga puppies ko. So, para tuloy-tuloy yung injection nila ng five in one shot, ng parvo, ng, ng tetanus, ng uh, anti-rabies. So, napaka-importante rin kasi ng anti-rabies para sa mga puppies ko kasi may mga pamangkin ako na nakikipaglaro sa mga alaga akong dog. So, meron na naman kaming panibagong alagang dog. So, nadagdagan na naman kami ng dalawa. May binigay sa amin dalawang puppies ulit. Color white siya. And yun lang guys. So, shinare ko lang kung ano yung nangyari kaganina. So, after four weeks pa ako babalik sa vet para masimulan yung uh, five in one shot. Actually guys, is it's too late na. So, dapat uh, one and a half month pa lang or three weeks pa lang or six weeks pa lang yata yung puppies nyo or newborn puppies nyo, dapat ipa-deworm nyo na siya guys. So sa akin kasi masyadong na-late yung pagde-deworm ko ng puppies ko kasi nga busy dito sa tindahan, sa store. So tsaka gusto ko muna kasi is palakasin muna yung resistensya nila guys bago ko i-deworm. Tsaka yun nga, kailangan parating malinis yung kulungan at tsaka mga tela, mga higaan ng mga dogs nyo para hindi sila kahit paano, hindi ganun ka, uh, ano yung bulati sa kanila. And yun lang guys, that is for today video guys, share ko lang sa inyo. And if you like my video guys, so don't forget to subscribe to my YouTube channel. It's John V Vlog. So siguro papalitan ko na rin yung pangalan ng YouTube channel ko. Baka maging John and Shih Tzu Life. So baka yun ang ipapalit ko. Mas okay yun. And ano ba? Yun lang guys. So if you have question and suggestions, so don't forget to leave comment down below on the comment box. Tapos yung pa-raffle ko soon, naayos ko lang kung paano. And yun lang guys, and follow mo rin rin ako guys sa Facebook, sa Instagram, at saka sa WeSing. So meron akong WeSing guys, meron akong mga cover-cover doon ng mga song. And yun lang guys, that's it for today video guys, and thank you for watching, and see you on my next video guys. So bye bye. Arriba, arriba.